Good morning mga kajunk. Have a nice day. Welcome to my channel. Mga kajunk, samahan niyo ako mga kajunk. Puntahan natin yung mga suki natin dito. Yung pinuntahan tayo ng suki natin dito. Ayan, kailangan natin puntahan kasi marami na raw siyang kalakal doon sa ano nila, bahay nila. Saka yung mga suki natin doon sa kantinan. Pick upin natin ngayon mga kajunk. Ayan, samahan niyo ako mga kajunk. Ayan, magandang panahon. Medyo makulimlim. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, samahan niyo ako mga kajunk. Ayan, maingay si ano, si Wako. <laughs> Ayan mga kajunk, let's go. Kajunk, uh, suki natin. Pinuntahan tayo sa bahay. Marami na siyang kalakal. Ito. Tambak na yung mga plastic bottles niya. Puntahan natin mga kajunk. Ayan siya. Pipick up lang kasi tayo ngayon mga kajunk. Hindi tayo mag-iikot talaga. Pick upin lang natin yung mga suki natin pumupunta sa bahay kasi papayos tayo ng ano natin, motor natin ito. Bumigay yung ano natin, bumigay yung sprocket. Magpapalit tayo ng sprocket. Uh, sinaglitan lang natin to si Suki para makuha yung kalakal niya. Kasi pinuntahan tayo sa bahay. Yan. Yung suki natin. Kasi magpapaayos tayo ng ating tora-tora kasi puro puro gamit na lang daw tayo. Wala na, wala na daw ano, wala na daw maintenance, puro gamit na lang. <laughs> Kaya magpapaayos tayo mga kajunk. Pupuntahan muna natin yung suki natin. Timbangin muna natin yung mga kalakal. Let's go. Oh, daming karton yan, mga ano, mga S M bonus. S M bonus yan, may mga Wilkins busing yan, electric fan, mga plastic, ito, karton. Hmm. Ah, kasi daming S M bonus. S M bonus. Ayan, S M bonus, ito, mga Wilkins din. Ayan, mga kajunk, karga natin to. Ayan, dami ah. Nakarami tayo dito. Isang ito lang suki natin. Sinita pa natin. Kunin mo na yan, kunin mo na yan. three hundred yan. Ayan, ayan yung barya niya. Puro barya. <laughs> Puro barya.
Tatlo, <laughs> tatlo. Yan, so okay natin. Yan, masipag mag-ipon uh, yan. Yan. Ang dami natin yung mga kalakal. Oh. Yan, oh. Marapit na kalahati na. Oh. Maraming Wilkins. Oh. Karton. Oh. May pupunta pa tayo. May pupunta pa tayo doon sa ano, kantin.
Wala, wala ko sa anak ko.
May pipick upin pa tayo doon sa kantin. Sa may kabila, kabilang ano sa, sa Brokto. Doon. Yan, ayan, mga kadyang, let's go na. At kargahin natin to. Ayan, pupunta tayo sa kabila mga kadyang. Lipat tayo doon sa kabilang subdivision. Ayan, pupunta tayo doon. Tara, marami na tayo nakuha. Kunti na lang, mapuno na tayo. Ayun, mga soki natin. Diretso tayo dito, diretso. Yan tayo mga kadyang, doon tayo sa kabilang subdivision. Punta tayo dito. Pare! <laughs> Oh, nag-iikot lang ako. Ha? <laughs> Punta ako sa kabila. Oo. Oo. Oh. <laughs> Yeah, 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 yeah. Sa highway na tayo mga kadyang. Dito tayo sa highway. Okay, ito tayo, tatawid tayo sa kabila mga kadyang. Kabilang kalsada. Tayo doon.
Magdamit ka muna. Bawal yung nakabad. So, dito tayo sa main road mga kadyang. Tayo dito. Okay. Tayo dyan. Tayo, pick upin natin yung mga Wilkins dyan. Mga Wilkins. Ayan, si Busing. Nangyari natin yung mga kalakal niya. Yan. Ang dami. Mga bote, plastic, lata. Ayan, mga kadyang. Mm-hmm. May mga nag-renovate din. Hindi naman ano. Ayan, mga yero. Sasunod na lang, boy. Sunod ka lang magbabay. <laughs> Kaubad. <laughs> Yun na, yun na. <laughs> Oo. Oh, Busing! Kunin natin kay Busing dyan yung ano, kalakal niya. Oh, kalakal. Wilkins. Yung mga Wilkins siya. Ayan, panahon natin mga kadyang. Ayan. Makulimlim, nagbabadyang umulan. Ayan, maulap, maitim, mangulap. Ayan, huwag naman sana abutin tayo ng ulan. Hindi nga sana tayo iikot eh. Tapos, <laughs> ayan na, napunta na tayo dito sa ikot. Ipuntahan na lang natin yung mga suki natin sa Wilkins para hindi masayang yung ano natin, ikot natin sa mga pick up natin sa mga ano, suki natin. Ayan, puntahan muna natin ang suki natin dito. Baka meron na siyang ano, Wilkins. Ayan, kinuha na natin kay Busing yung ano natin, Wilkins. Pick up na natin. Punta tayo dun, yung mga suki pa natin doon na maraming Wilkins. Kunin natin. Let's go! Yan, marami pa tayo dyan. Kunin na natin mga Wilkins, mga kadyang. Tapos, uwi na tayo. <laughs> Kasi, pumick up lang tayo sa mga sa suki natin na um, marami ng kalakal. Nagpapayos pa tayo ng ano natin motor. Kailangan natin ito ipayos kasi hindi ito makakarga ng maramihan kasi bilog na yung sprocket mga kadyang. Kailangan natin palitan yung sprocket saka yung kadena.
Na ano na siya, natunog na. Nasagad na yung ano natin, adjustment. Kailangan na ng ano, pamalit. Kaya ayun. <laughs> So, Jose, pasensya na ha. <laughs> Single drive. Uh, marami na tayo Wilkins. So, dagdagan pa natin ito. Pick upin natin yun. Meron pa tayo dun sa dulo.
Kuya, binibenta namin twenty-five.
So, hmm? Ha?
Para ako.
Ano yon?
twenty-five.
twenty-five Barako, alin dyan?
Ayun, no?
Ayan, nakaparada na yan?
Oo.
May isa kasama sidecar.
Oo.
twenty-five.
Oo.
Ano yan? Nakarestro yan?
Oh, ay hindi lang nakarehistro pero kumpleto sa papel yan.
Nakakompleto sa papel. May uh, original uh, papel.
Oo, kumpleto yan.
Hmm. Ikaw mismo ang first owner niyan o second owner?
Hindi. Pangatlo yata.
Pangatlo ka na. Ah. Ano sira niyan? Ano sira niyan?
Tumatagas lang siya, parang yung kuan lang yung tornilyo. Yung langis. Yun lang, ang sira niya nanandar.
Hmm, may taga sa ilalim.
Oo.
So,
Tornilyo lang yan. Yung lost straight na. Wala sigurong ano, guma.
ah, oo, yung sa drainan. Yung sa drainan, yung sa ilalim.
Siguro, oo, yun lang.
Tornilyo. What? Walang munang mabili dyan? Walang mabili?
Hindi na kaso ng asawa ko kasi may ginagawa na.
Hmm. Di ba pamasada mo yan? Pamasada niyo yan?
Oo nga.
Ba't may bibinta? Di wala ka ng pamasada.
Bibinta. Hindi na.
Kasama ng linya.
Kasi nangingin.
Kasama ng linya.
Wala linya yan. three fifteen linya.
Akala ko kasama. <laughs> Hindi kasakala kasama na eh. Hindi, ano lang talaga, unit lang.
Unit lang.
Kasama ng tricycle. Sige, hanapan natin ang buyer ha. Hanapan natin, sige. Dami na pala.
Ang dami na. Ayoko na marami sa atin.
Hmm, dami na. Kailangan natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Meron pa dyan.
Twelve. Ito ba?
eleven. Pang eleven yan.
Hindi, twelve yun.
Ha? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven lang. Lagay mo na yan. Baba muna muna kayo. Kukunin ko lang muna ito. Ayan, pinick upan na natin yung suki natin dito ng Wilkins, mga kadyang. Yan doon sa kabila, hindi natin na pick upan kasi may ano doon. May harang doon sa daanan. Mayroong ano doon. Dito muna tayo. Dito tayo, may dadaanan pa tayo dito. Suki pa natin ng mga Wilkins.
Sana nandito yung ano, suki natin. Okay, dito na tayo parking. Walang maparkingan doon. Ayan natin suki natin dyan kung nandyan. Nandun, may dulo doon. Puntahan natin. Ayan mga kadyang. Ayan. Buti makulimlim. <laughs> Let's go mga kadyang, let's go. Ayan, nakasabit mga Wilkins niya. Tapos nito, makakolekta natin yung mga Wilkins, yung mga suki natin. Ano na tayo? Sibat na tayo. Uwi na mi, uwi na. Ay doon, may pupunta pa tayo, pala tayo sa dulo na yun, sa papasok dyan. Kunin muna natin dito. Ha? Oh, bakit?
Daan ka naman dun sa amin. Sa creek side.
Sama yun doon. Ka kagagaling ko lang doon.
Hinahanap ka ni nanay. Kailan?
Eh, di mo ako alam, baka wala ka doon.
Kailan?
Kung nakaraang ano, linggo.
Hindi, dito sa may, dito lang.
Ay, oo nga, oo.
Nanay Karing.
Oo nga, oo, nalala ko na nga pala. Di ba ako nakapunta doon? Baka bukas ha.
Ah, sige po.
Oo, sige, sige.
Pahinga na.
Oo nga, oo nga, hindi pa pala ako nakaikot doon. Oo, sige, sige, nakalimutan ko rin, sige. Kasi marami pa kasi akong iniikutan dito. Oo. Uh, suki <laughs> natin doon sa may, malapit sa may, ano, doon sa ilog. Okay, okay. Pupuntahan nga natin yun kasi hindi pa pala natin naikutan yun. Kaya nagsasalubong tayo dito sa da, ano, sa daanan. <laughs> Ah, dahil bote. Mga gym, gym bulag. Kinuha pa yung marami. Meron pa, be? Wala na. Ilang piraso na ito? Para bilangin natin. Ah, dyan, hantayin natin yung suki natin. Baka may Wilkins, may Wilkins na siya dyan. Pipick up tayo ng Wilkins. Oregano. Oregano. Ay, dalawa lang. Ay, ito piso, piso. Ay, ito hindi nakuha sa piso na isa. Bali, uh, eleven. Sige, gagawin ko ng twelve. <laughs> Devils. Yan, marami na tayong nakuha ng Wilkins. Then, mga one point five. Diyan. Nagpapunta pa tayo doon sa kabila. Makakuha pa tayo ng ano dun, Wilkins. Let's go.
Ayan, pakita natin si Madam. Yung suki natin dito. Marami na raw siyang ano, karton. Ayan, dami nating Wilkins oh. Oh. Christmas tree na yung sidecar natin oh. <laughs> Dami Wilkins. Hindi natin yung mga karton ni Madam saka mga plastic dito. Ayan, lumalabas siya araw-araw mga kadyang. Oh. Lumalabas na siya araw. Cartoon, cartoon. Ayan, mga karton. Ang dami na. <laughs> Ang dami na. Ay, dami ng mga lata, plastic. Para sa mga kadyang. Ang dami muna natin ito. Ito, ang daming karton na rin. Mga karton. Ayan mga kadyang, pauwi, pauwi na tayo mga kadyang. Abutan tayo ng ulan. Abutan tayo ng ulan mga kadyang. <laughs> Ayan, oh, maambon-ambon na. Ayan. Okay na to. Puno na tayo mga kadyang. Dami nating Wilkins. Ayan. Puno na tayo ng karton. Sari-sari, plastic, bote. Ayan. Okay na tayo mga kadyang. At nagbabadya ng ulan. Ayan, let's go mga kadyang. Pauwi na tayo. Hindi man masyado tayo punong-puno pero okay na ito mga kadyang kasi pumick up lang tayo sa mga suki natin. Yung mga ibang suki natin kasi pumupunta sa bahay. Kaya ayan, pinick up natin
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
para hindi sa atin ano <laughs> magalit.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.
<laughs> Hindi tayo na pick up. Kaya pag pumupunta sa bahay natin kailangan pick upan natin.